Tingin niyo po ba merong pinoproteksyonan itong yung mga ilang senador pagdating dito sa impeachment ni Sara Duterte?
In my own perspective, I think yes. Unang-una sa lahat, bakit yung limang senador hindi umagree doon sa pag-dismiss, no, or pagsasauli ng reading of article of impeachment doon sa Kamara? Bakit nakaya ni Senator Koko, ni Senator Risa, ni Senator Nancy, ni Senator Win, at ni Senator Grace Poe na umagree na simulan na yung paglilitis kay Sara Duterte? So itong mga senador na hindi umagree, it's either meron silang pinoproteksyonan o meron silang balak na makipagkaisa dito sa bise sa susunod na mga taon, lalo na't papalapit na ang 2028 elections. In my own perspective, in my own.
Oh, ganda. Maganda po yung ano nyo, no? Impart nyo na information sa amin. Sir, sa tingin niyo po ba natatakot itong mga senador na to, itong mga sinasabi niyo sa mga hawak na ebidensya ng prosecution at maisawalat po to sa publiko?
Hindi sila takot sa ebidensya, takot sila kay Sara mismo, takot sila sa pamilyang Duterte, takot sila na baka sila ang ma-victim ng mga Duterte, mabaliktad.
Mabaliktad.
Baka sila yung balikan in the near future since malakas ang hawak nila sa Davao, sa Mindanao.
Yun, thank you very much, sir. Napakaganda ng in-impart mo, no? Talagang magigising yung mga kababayan natin. Sino po ba inaabangan niyo dito sa impeachment?
Si Senator Miriam Santiago. <laughs> Hindi, joke lang.
Hindi.
Inaabangan ko sa impeachment kung matuloy man, no? I think hindi na siya matutuloy sa 19th Congress, sa 20th Congress na ito maitutuloy. Kung matuloy man, inaabangan ko kung paano ba sasagutin ng vice with her own facts, kung anong paniniwala niya, no? Dahil hindi lang naman ang mga Kakampink, ang mga loyalista ang talo dito, no? Talo din dito ang mga Duterte dahil hindi nila mabibigyan ng chance yung sarili nila, especially VP Sara, to give her stance, no? Or to give real reason bakit nga ba ganun ang pangyayari sa DepEd, bakit ganun ang nangyari sa paggastos sa bilyon-bilyon na pera ng taong bayan. Sila rin ang matatalo, no? And this is a trial, no? Trial, hindi naman kung madismiss ang case, panalo ang taong bayan kung totoo man yung mga nilalabas na ebidensya, at kung hindi, panalo pa rin ang taong bayan dahil nalaman nila ang katotohanan sa likod ng mga anomalyang ito.
Ayun, ganda ng ano, sinabi ni sir. Boboto ko to next election. <laughs> Thank you, sir, ha.
Thank you po.
Ayan, ano ba? Polsci? Ano?
Hindi ko po alam eh. Basta gusto ko lang pong maging mabuting mamamayan ng Pilipinas.
<laughs>
<laughs> At huwag tumulad sa mga korap na opisyal.
Boom! Yun, <laughs> grabe. Thank you very much, sir. Yan, thank you. Yan, ma-enjoy kayo dito sa pag-visit dito sa Pasig River Esplanade. Yan, thank you.
Thank you po.